May nadaanan po kami kaTechRam. Binalikan ko lang po eh. Parang hirap siya maglakad. Ayan o. Ano pa siya sa tubig? Ay. Parang daming problema. Kuya! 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 Ah, may problema. Hello, kuya! May problema siya. Kuya! Kuya! May problema. May problema sa ano, yata. Kuya! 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 Ano na tayo? Parang lalim ng problema niya. Ito tayo. Diretso yan mo. Diretso lang ang ano niya. Ayaw niya lumiko. Kuya, merienda ka muna. Dire-diretso lang siya, oh. Anong problema niya?
Nalungkot naman ako sa ano. Ano kayang... Parang napakabigat ng problema nito. Hindi, iba ang ano niyan. Unahan natin dito. Subukan kong kausapin ulit. Kuya, tubig. Kuya, tubig. Kuya, inom ka muna ng tubig. Ah. Ah, kuya, tubig. Kuya. Kuya, inom ka muna ng tubig, kuya. Tubig. Ah. Kuya, tubig. Kuya, tubig. Kuya, inom ka muna ng tubig. Kuya. Kuya, tubig. Kuya. Kuya, tubig. Inom ka muna ng tubig. Oh.
Parang bigat ng problema niya. Ano kaya yung ano? Sino kaya ang pamilya nito? Taga saan kaya siya? Ano kayang mangyari? Medyo kailangan kong ano pwede natin gawin? Ayun no, tignan nyo kaTechRam. Hindi, ayaw niya lumaki, ayaw niyang ano, basta diretso lang po yung lakad niya kahit maapakan po niya yung putik, yung tubig. Ano kayang ano ni Kuya? Ano kayang kausapin? Tignan po niyo ah, diretso lang po yung ano niya. Kahit basta yung dinadaanan niya, ayan o, kung may tubig, ayaw po niyong iwasan yung tubig o yung putik. Pagtatanong-tanong natin dito sa may mga bahay dito kung kilala po siya. Para makausap ko yung pamilya. Baka pwede nating ano, matulungan natin sa pagpapagamot si Kuya. Diretso lang talaga lakad niyo. Tignan mo harangan ko ah, dito ako. Kuya Candy! Na? Kuya, may tubig dyan. Kuya! Kuya, okay lang kausapin kita. Kuya, sandali lang. Kuya, baka makatulong ako sa'yo. Kuya, upo ka muna dyan, pahinga ka muna dyan. Kuya!
Ano kaya ang ano ni Kuya? Isa pa. Ayan natin. Minsan lang to eh. Kasi pagka pinalampas ko to, hindi na natin makita. Wala na yung pagkakataong matulungan natin siya. Or pwede, sa mga, kung sino man po yung makakapanood nito, nakilala po yung mga pamilya po ni Kuya, kung ano pong pangalan niya, pa-PM po sa amin. Talagang ano po. Hindi ko alam kung ano po yung pinagdadaanan niya ngayon kasi hindi ko alam kung may problema na talaga siya o ngayon lang siya parang bumigay. Kasi mahirap yan pagka hindi ko siya naagapan. Ito yung putik. Tignan niyo po ah. Diretso lang po talaga. Oo, pwede naman siyang gumilid. Pero talagang diretso lang talaga. Pero ang lakas niya, pinipigilan ko. Lumalaban, linalaban po niya yung katawan niya eh. Kuya, may makakainan dyan. Tara, kain tayo. Sige na. Kuya. Pwede po malaman pangalan niyo? Pwede po malaman pangalan niyo? Pangalan ko, Ram. Ram po ang pangalan ko, Ram. Ram ang pangalan ko, Ram. Kausapin lang kita doon. Dito, dito, dito. Kuya, sige na. Kuya.
Hindi, delikado din dyan. Baka maano siya ng sasakyan eh. Yung masagi ng sasakyan yan. Aka na, Jollibee, baka ito. Kuya Jollibee. Sige na, kausapin mo na ako. Sige na. Kuya, kausapin mo lang ako. 1 minute, 2 minutes. Sige na. Kuya! Kuya! Kilala niyo po ba? Hindi kilala. Sundi ko lang po. Wala talaga. Ay, nayo. Hindi talaga kaya. Ng power yata. Paano kaya to? Hindi nila daw kilala dyan eh. Tignan natin. Baka huminto dito eh. <laughs> Pagka huminto siya, ibig sabihin may pagkakataon tayo. Binigyan tayong pagkakataon kausapin siya. Paano kaya? Iniwan kaya ng asawa? O linoko ng asawa? Ano kaya ang dahilan ano? Or hindi natin alam talaga. Mahirap magsalita. Ngayon, mahirap. Kumare yung dire-diretso siya. Tapos may motor o truck na mabilis. Oh, tignan mo. Para siyang ano. Ah! Tsinelas!
Tsinelas.
Hindi, kasi sira yung tsinelas niya. Ano tayo? Kasi ayaw niyang unahan natin. Bila tayong tsinelas. Oh, nagpigtas. Wait lang po. Panigurado. Kaso malayo yata tayo. Baka lumiko siya eh.
Sa Santa Rosa tayo.
Oh, paano kaya? Sandali. Kailangan natin ng tsinelas. Yung tsinelas ko, sana kaso malaki.
Ito po, sakto sa amin na lang.
Anong tsinelas mo?
43 po.
Gaano patingin? Ayan pala! Okay na. Yan, tamang-tama. Kasi yung sa akin, baka hindi niyo luganggang to eh. Sobrang haba eh. Saan mo?
Kuya, tsinelas. Kasi sira na yung tsinelas mo. Sige na. Kunin mo na to. Kuya! Kuya, kunin mo na. Kuya, kunin mo na. Gamitin mo na. Sige na. Gawin, palitan mo na. Sige na. Palitan mo na yung tsinelas mo. Oo, sige, palitan mo na. Oh, tapon mo na yan. Doon. Oo. Kuya, kausapin lang kita. Okay na yung tsinelas. Okay na yung tsinelas. Ngayon, sundan natin ang pagkain. Kukunin na to. Tapos makakausap na natin yan. Okay. Nasaan na yung Chicken Joy? Chicken Joy, yung tubig, kukunin niya na to. Yung candy. Ay, yung tinapay pala. Kuya, may tinapay dito tsaka manok. Jollibee. Dali mo na to para makakain ka, no? Tubig. Ah. May palaman pa dyan, no? Oh, para makakain ka muna. Yan na. Lagay mo to dito para may ano, lagayan ka ng ano. Oh. Yan, lagay mo dyan yan. Tapos dali mo na yan. Saan ka uwi niya, kuya? Ha? Ha?
Kabalat.
Saan ka uwi?
Kabalat po.
Sa baryo? Saan? Hindi, saan ka uwi? Ah, dito muna tayo, upo muna tayo. Sige na, kausapin lang kita, konti. Kuya, saan ka uwi? Sa? Saan? Duryo?
Torod.
Ano?
Torod po.
Sa Turod? Saan yun? Malayo pa? Saan? Saan?
Samahan kita. O kaya sakay ka doon sa sasakyan. Sige na, saan yun? Baka pwede ka munang huminto. Mag-usap lang tayo. Ha? Doon, dito, dito, dito. Tara. Kasi mainit. Yan. Kainin mo muna dyan yung ano mo. Ha? Doon, dito. Dito, upo ka muna dyan. Mag-usap lang tayo. Baka matulungan kita. Upo ka muna doon. Sige na. Kain ka muna dyan. Kuya, sige na. Ay. Oh my goodness. Paano po yan? Di natin ano. Nay.
Mahalaga, kinuha yung pagkain.
Oo nga. Kung gutom man siya, makain niya. Kaya pilitin mo natin sa ating mga magulang, batang mga magulang. Ikaw, Kuya Egay, nako. Yung anak mo na yan, yung mga bubuin mong, yung magiging mga anak nyo. Kaya hanggat maaga, i-ano nyo si God sa buhay nila para matatag sila. Kasi pag wala si God sa buhay natin, sa puso natin, marupok tayo eh. Dapat sa araw-araw na nabubuhay tayo, pilitin nating matuto sa mga salita ng ating Diyos para mas lumalim yung ano natin, yung ating relationship kay God. Ba't kasi ayaw niyang ano? Sa bagay, hindi natin kasi makukuha ng mabilisan yung pagkuha ng loob ng mga ganyan. Kuya! Kuya, kilala mo? Kilala mo?
Ala, ayaw sumagot, masusuro pa tayo.
Yung ano na lang, yung pag-asa natin, yung mga kaTechRam natin, yung mga kaTechRam natin makakapanood ng video ni Kuya. Sa mga ano po, nananawagan po ako sa pamilya o kamag-anak po ni Kuya, kung ano po, kung mapanood nyo to, i-PM nyo lang ho kami. Hindi ko kasi din alam kung ano eh, hindi ko mabasa sa kanya kung alam nyo yung ano, yung parang na-depress na ano na. Meron naman kasi mga case na gano'n na parang yung gawa ng ano nga, alam nyo na. Pero sa tingin mo, sa basa mo, Kuya August, ano yon? Yung ano, depression, problema? No?
Roma.
Trauma, sa'yo trauma.
Sa akin nga parang hindi ko nga din, hindi ko sigurado eh. Hindi ako sure eh. Kaya sa pamilya po nung ano ni Kuya, pa-PM po kami. Ano po, tulungan po tayo para mapacheck up po, mapagamot to si Kuya. Ala, ano po eh. Hindi po talaga, mahirap po eh. Hindi kaya ng power ko. Kaso, saan na kaya? Pero dapat kung ano talaga, masundan natin eh, no?
Hindi, ala namang kwan yun eh. Ala namang susunod niya kundi sa lasahan din.
Doon, diretso sa atin. Tapos nandun na pala siya mamayang gabi, no? Sa atin.
Lalabas pa yan.
And kaTechRam, tulungan nyo na lang po na ano, ma-share natin tong ano, i-share po natin yung kwento po ni Kuya para po maabot to yung pamilya po ni Kuya. Salamat po muli kaTechRam sa love and support mga kaTechRam. I love you po, Mama Chup Chup. Mwah.